Okay, hello, good day po sa inyong lahat. Welcome sa Happy Angel Reading and hello sa iyo, Leo. So, ang basa natin ngayon is tungkol sa uh, kung paano mo haharapin ang mga issues sa pag-ibig, no, Leo? Ito yung parang napipick up ko na na paulit-ulit na nangyayari sa atin, no? So, titingi tayo ng advice kay Romance Angel at kung anong dapat mong aksyonan at kung anong dapat mong paghandaan, no? So, at least makakakuha ka ng parang guidance, no? Para at least ma <clears throat> masagot ang iyong problema, no? Sa pagharap sa mga issue na yan, no? So, we'll start na, no? <clears throat> At kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. Ayan. At marami pong salamat sa nag-hype, no? Yung bagong features nila na hype-hype dyan, no? Ayun, <laughs> nat- natutuwa ako. At marami rin nagha-hype, no? At <clears throat> thank you so much po. At thank you rin po sa mga nag-like at especially sa mga nag-subscribe at ang palagi pong nanonood sa ating video, no? Simulan na po natin. <clears throat> Para po kay Leo Spirit Guide, ano pong mga issue ito? Ano pong mga issue kakaharapin ni Leo at ang dapat na aksyonan para po kay Leo, para po kay Leo Spirit Guide. <clears throat> So, unahin po natin itong Love Oracle, no? Message from the universe regarding your love life. Ayan, uh, meditate with the image para po pag every time na nagpupunta kayo na stimulate yung intuitions ninyo, no? Para na-exercise, ayan. Kasi once na tingnan nyo, makaka-pick up po kayo ng ano, ng, ng insight, no? Ayan. Okay. Unrequited love. Ito yung mga pag-ibig na hindi sinusuklian ng sapat, hindi patas na pag-ibig. Mahalaga ding tanggapin to, no? At Stay optimistic. Healing family issue, ito yung mga siguro tampuhan, galit-galit sa magulang, no? Nakakaapekto din po yan sa inyong relasyon. <clears throat> Keep an open mind, maging positibo, maging bukas sa isip sa mga bagong idea. Yan pala mga issue mo sa pag-ibig din, no? At let go of control issue, yung mga pag-control sa isang relasyon na nakakapinsala, no? Nakakasakal. Ayan. So, <coughs> let go of control issue, no? At stay optimistic at yung pagiging positive, no? Kahit anong mangyari, basta positive lang, no? At healing family issue. Pa-, mga issue sa pamilya, ito yung maaring nakaapekto rin sa relasyon, no? And <coughs> keep an open mind, ito yung pagiging bukas. At let go of control issue, ang pag-control nga sa isang relasyon, no? So kung nakikita mo, <clears throat> uh, yung kung ang pag-ibig mo ay hindi na sinusuklian, no? Ito yung unrequited love. So mahalagang tanggapin ito minsan. So ang pagpapalaya sa isang tao ay isang pinakamahusay na paraan para sa iyo. Maaring may mga iba pang tao na magmahal sa iyo, no? Kung hindi na obra, wag nang ipilit din, no? At mag-practice ng mindfulness at self-awareness, no? Halimbawa, ang actions mo kapag nararamdaman mong gusto mong kontrolin ang sitwasyon, no? Huminga ka lang ng malalim. At tanungin ang iyong sarili, ano bang kinakatakutan ko? At kailangan ba talagang mangyari ito, no? Ayun. Pwede po kayong mag-journal, no? I-journal nyo lahat. Uh, <coughs> at meron din po ito, healing family issue. So ito yung maaring sa pamilya, may kasamaan na loob, mga problema, no? Madalas nakakaapekto sa relasyon. So halimbawa, magkaroon ka ng open communication, mag-set ng oras para kausapin ang pamilya tungkol sa isang sensitibong issue, no? Halimbawa, <clears throat> maaari ba tayo mag-usap mamaya tungkol sa mga pangyayari? So, stay optimistic. <coughs> Gumawa ka ng listahan ng mga bagay na pinag pinagpapasalamatan mo, nak, no? Ah, isulat mo sa journal o isang papel ang tatlong bagay na nagpapasaya sa'yo. Araw-araw yan, no? Tulad ng masarap ang almusal mo, may bago kang natutunan, may sa trabaho, nakakuha ka ng text galing sa kaibigan. Ito yung nagpapaalala sa'yo ng mga magagandang bagay sa buhay, no? So, <clears throat> Hang out with positive people. Halimbawa, gumugol ka ng oras kasama ng mga kaibigan o pamilya, no, na nagbibigay ng good vibes sa'yo at ins- inspirasyon. So, itong unrequited love, ito yung nga sinasabi na wag nang ipilit kung hindi na pwede. Ito yung tungkol sa pagtanggap ng katotohanan at pagpapalaya sa sarili, nak, no? So, tanggapin ang katotohanan sa halip na mag-fantasy o umasa sa <coughs> umasa ka sa ano, sasabihin sa sarili, hindi niya, hindi ka niya mahal o okay lang yun, no? May karapatan siya magdesisyon at may karapatan din mag-ano, mag, maging masaya. Na-increase tayo, sorry. So, ang action mo dyan, limitahin yung komunikasyon at interaksyon, no? Halimbawa, kung magdurusa ka, i-unfollow mo o i-mute mo siya sa social media, no? Yan. Kaya dapat din, kaya mayroon kang stay optimistic dito, na, no? So, pero para hindi ka na nga din talaga mag-ano dyan sa unrequited love na yan, let it go, no? Mag-focus ka sa pagpapalaki ng sarili mong social circle. Ayan, kaya always lang positive kahit magganyan mangyari sa'yo, no? Dahil ang stay optimistic, uh, para rin sa'yo yan, no? Magandang panlaban sa mga unrequited love na nararanasan mo. No? Gumugol ng oras kasama ang mga kaibigan, pamilya na nagbibigay sa iyo ng good vibes, no? At inspirasyon. Iwasan mo na yung taong laging reklamo o nagdadala ng negative energy sa'yo, no? Huwag ka munang didikit pag ganyang na unrequited love ka na, <laughs> no? Yung nilet go mo, syempre masakit pa yan, no? Talagang masakit, no? Isulat mo nak sa papel kung bakit ka, ano, no? Manat- mananatiling positibo, no? Ipagpasalamat mo yan. And ito ngang healing family issue, yung mga problema sa pamilya na madalas na nakakaapekto sa relasyon. So magkaroon ng open communication, inuulit ko nga, at mag-set ng oras para kausapin ang family tungkol sa isang sensitibong issue. Halimbawa, maaari ba tayong mag-usap mamaya tungkol sa nangyari? Mahalaga sa akin na makaintindihan tayo, no? Pwede rin sabihin na kasi syempre hindi pa nila maget kung gusto, magugustuhan nila yung ano mo, yung babae mo o yung persons mo o yung lalaki mo. So may, uh, uh, sabihin natin medyo siguro yun din ang pinagsimulan. So, uh, intindihin mo rin ang pakikinggan mo rin ang sinasabi ng parents mo kasi nakatuon sa parents. So healing family issue, kung meron ngang pag-aalitan, no? Kumbaga medyo ano na rin yan. Kumbaga kung meron ka rin naranasan na hindi maganda sa parents mo dati, siguro it's about time na kung gusto mo i-open yan sa parents mo, no? Para maging okay ang lahat. And Keep an open mind. Ayan yung pagiging bukas, no? Tungkol sa pagiging bukas ng mga bagong idea at perspective. Subukan yung mga bagong bagay, no? Lalo na pagkagagaling lang sa pagle-let go at paggagaling lang sa actually pagbe-breakout, no? So, pumunta kayo sa isang lugar na hindi mo pa napupuntahan. Subukan yung isang bagong hobby o magbasa ng libro mula sa genre na hindi mo kinagigiliwan. Maaari ding itong manghulugan ng pakikinig ng opinyon ng iyong partner kahit na iba ito sa'yo, no? So, maaari kang mag-aksyon, magtanong ka at makinig bago mag-judge, no? So, halimbawa, nagagalit ka agad, no? Sa isang pagkilos ng iyong partner, tanungin mo muna kung bakit nila ito ginagawa. So, bakit mo ito sinabi, no? Gusto ko maintindihan ang pananaw mo. Ganun ba? Yung parang open kayo, no? Ito namang <clears throat> let go of control issue, ang pagkontrol ay kadalasan bunga ng takot yan at saka insecurity anak eh, no? So, halimbawa, kapag nararamdaman niyang gusto mong kontrolin ang sitwasyon, huminga ka ng malalim at tanungin ang sarili. Ano ba yung kinakatakutan ko? At kailangan ba talaga mangyari ito ayon sa gusto ko? So, ang pag-journal ay makakatulong din, nak, no? I-divert ang iyong energy sa ibang bagay, no? Halimbawa, imbis na mag-obsess sa bawat galaw ng iyong partner, gamitin ang oras, lakas mo sa sarili mong goals tulad ng pag-ehersisyo o pag-aaral ng bagong skill o pagtulong sa iba, nak, no? <clears throat> Kumbaga, is, ah, i- ilagay mo, ilaan mo sa kapiyak, kapaki-pakinabang na hobby na dati mong hindi, hindi ginawa, no? Na? So, lalo na rito 'pag itong unrequited love ang parang ano, ang pinakamasakit na mara na problema na ng mangyayari na na ayaw na sa'yo or ayaw mo na sa kanya, 'no? Kasi magkakahiwalay din kayo, kailan naman eh, kung paulit-ulit ang away naapektuhan ng mga bata, ano? So, pagtingin ano na hindi na ano, so wala na tayong magawa. Baka isipin mo rin na meron na rin para sa'yo, 'no? At meron na rin siguro na kailangan mo lang talaga i-free siya dahil baka mamaya an ito na yung time na mami-meet mo yung persons mo, 'no? So, ang dapat ang maging response mo diyan, ang maging action mo diyan sa an ano, unrequited lang, tanggapin ang katotohanan. So, yan ang action na binibilin sa'yo. Limitahan mo ang komunikasyon, 'no? Ayan yung ano sa mga social media, limitahan mo ang personal na pakikipag-usap, 'no? Hanggang sa tuluyan ka na maka-move on. So, mag-focus sa pagpapalaki ng iyong sarili, 'no? At saka kailangan mo rin umaksyon ng ng positibo, eh, no? Gaya ng sinasabi ng stay optimistic, no? So, maging ano, dahil maa-attract mo ang talagang para sa'yo. Pag if you stay positive, no? If you stay, uh, if you have faith, darating at darating sa'yo yan, nak, no? So, tsaka panahon na rin siguro dahil everything's happened for its reasons, no? Ayan. So, ito yung ano mo. So, ayan ang image mo, no?
Full of heart sa baba, no? So, ito yung when it comes to matters of heart, there's no right or wrong. Every choice you make expand your understanding of life and love. No? Parang pagdating sa pag-ibig, walang tama o mali. Lahat ng mga ginusto nyo o ginusto natin, uh, nag, nag-grow tayo. Kahit yung sakit na yan, yung unrequited love na yan, yung broken heart na yan, no? Nagkakaroon tayo ng understanding sa life ng ating pagmamahal, no? Sa ating buhay, especially sa ating pag-ibig. Lahat experience, no? And then we also have, ito, no? Uh, as you could see, may dalawang ano siya sa gilid, no? May dalawa siya. So parang ito yung sinasabi niya, beware of what you are projecting for the qualities you admire in one another are qualities you both possess equally. So the qualities you don't like are also your own reflections. So lahat ng gusto mo dyan, pinoproject mo sa kanya. Lahat ng quality na ina-admire mo sa kanya. Kayong dalawa, siya kanya, no? Ganon ka din, no? Yan din yung quality na, na, na meron ka. No? Equally, parehas kayo. So ang quality rin na ayaw mo, yan din ang, yan din ang nagre-reflect sa'yo. Nakuha mo na? So, beware, binabawalaan nga kayo eh, no? Kung ano man sabihin mo sa kanyang maganda, sa'yo yon, maganda ka rin. Kung ano sabihin mo sa kanyang pangit, pangit ka rin. <laughs> Parang ganun yan, no? So, yan ang, ang patakaran ni universe, no? Kaya mas maganda, wag tayong mananakit at, ma, at kumbaga, pay attention sa mga bibitawang salita rin, no? O kung baga, wag tayong mag-isip, tingnan na lang natin sila sa ating angel eye, no? Na lahat ng kan-, lahat sila ay magaganda at mababait, no? So, kasi ito sabi, beware of what you're projecting for the qualities you admire in one another, no? Dahil yan ang possess, possess mo, di ba? Ang ganda ng panay sabihin mo para mas naa-, nakukuha mo yung ma-, positive vibe, no? So, ayan, sana nagustuhan mo, no? At panoorin niyo po yung mga video natin, no? Leo, marami tayong upload na video. At sana nakakuha ka ng magandang aral dyan, no? Ayan po, sige po, at mag-like na po kayo at mag-hype na rin po kayo. Thank you so much.
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture your